Hello guys, magandang umaga po. Ngayon po, ang oras ngayon ay alas 7 ng umaga. Pinapakain ko po itong aking mga alagang tilapia. At ilalagay ko itong aking tali. Para meron akong hawakan. Kasi maliit itong tali na nailagay ko. Aroy! Aroy, milako yu. Sige, pale, e nakatawa. Kailangan yung para naman ako. Ay, bali, atin kaya, atin paratang bagyo.
Bayan mu na panalangin ning bagyo.
Ngaku mu, buri ku e mumuran. Oneng atin paratang bagyo, bayang meron naman tangkya kang pale. Ay, ta para naman no, karnya wari. Ape pa ko.
Sinali kung Straton yan.
Ah, Bridge. Bridge and Straton ne. Ayan po, patapos na yung binigay kong pagkain sa kanila. Pabalik na ako. Nakakain na yung banda roon. Yung isa kong kawayan, natanggal. <laughs> Natanggal sa pagkakabaon. Ayan. Sumasama sila sa, ano, sa balsa. Akala nila meron pa akong bibigay na pagkain. Wala na. <clears throat> Alanganin yung aking tali.
Pabalik na ako. Pakakainin ko pa yung mga manok, tsaka yung pusa. Katapos, 8 o'clock pupunta na ako sa barangay hall. Meron kaming board meeting. Ang mga kasama kong opisyalis sa aming asosasyon. O, kumain na yung mga tilapia. Ngayon naman, ito ang ating mga alagang manok naman. Ang ating pakakainin. Ayan, doon. Itong mga malalaki, puro mga babae yan, nangingitlog. Dahil sa ulan, kaunti lang pong napisa. Kaya kaunti lang yung ano, yung mga sisiw. Pero kasalukuyan, merong naglilimlim. Ito. Meron din akong alagang pusa din eh. Yan. Ayan po. Yan, naglilimlim dito. Tsaka din eh. Tsaka dito meron din naglilimlim. Tignan natin. Where's your egg? Ayan. Meron din nangingitlog din eh. Dito kaya, walang. Ito, meron din itlog dito. Dito, meron ding naglilimlim din eh. Dami. Nang inagsiya mu ken, Mingming? Anong tinapon mo dyan? Nakapalibot sa aking kubo yung aking mga aso. Mga kada sulok, meron po nga aso. Maigi na yung ano, meron kang alagang aso para kahit sa gabi meron nagbabantay. Ayan. Puro mga itim yung aking mga aso, maliban doon sa isang brown. Marunong magtapon ng pupo yung Mingming ko. Ito yung pagkain ng aking mga tilapia. O, Doggy, anong ginawa mo dyan sa plastic? Hindi mo naman makakain yan. Kakape muna tayo bago ako pumunta ng opisina. Yun po, guys. Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi.
Masarap mag ano rito. Pag matutulog ako dyan sa duyan, ayan, malilim sa mga ilalim ng mangga. Kapag may bunga yung itong mga mangga, mga mababa lang ang aking mga mangga. Sayang nga lang eh, yung tinanim kong almost 20 pieces na mangga doon sa tabi ng aking palaisdaan. Ayan, lubog po sila. Kaya nangamatay. Pag dating ng summer, papalitan ko na lang, iakyat ko ng konti. Yun po guys, natapos ko ng pakainin ang aking mga alagang tilapia. Nakakaaliw pagmasdan pag kumakain sila. Yung iba, sumama hanggang dito. Akala nila meron pa akong bibigay na pagkain sa kanila. Mamayang hapon naman, ha? Ayun po, muli, maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo. Patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Sana po isama nyo sa inyong mga dalangin na magtagumpay ako dito sa aking bagong project. Na sana lumaki ng pantay-pantay yung aking mga tilapia. Nang sa gayon ay may balik man lang yung puhunan. Yung pagod, okay lang yun. Pag nagpahinga ka na, wala na. Pero yung puhunan, kasi po hindi nyo na itatanong, merong magandang loob sa ating mga kaibigan na pahiramin ako ng puhunan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa kanila. At sa inyo, ganun din. Ako'y nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta, sa inyong panonood. Muli po, maraming salamat. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. Jesus love us. God bless. Bye-bye. Hanggang sa muli.